Bakit may isang tao or dalawang tao na umattend ng isang training na yung isa nagbago ang buhay, yung isa hindi? Eh, parehas naman sila ang inatinan. Tama? Bakit may mga tao nagsasucceed? Isa yun sa curiosity ko. Bakit may mga tao, ano, ba't sila nagsasucceed? And then, bakit may mga tao nagfe-fail? So, isa sa na-discover ko, I found out, kaya maraming taong hindi nagiging successful sa kahit anong career because they think they gonna live forever. So, ibig sabihin pala, pag alam mo na limited lang ang oras mo, mas nagiging productive ka. Kapag may deadline ka pala, mas nagagawa mo yung dapat mo talagang gawin. So, nag-research ako. Ang isang tao, we have seventy-five years to live. seventy-five years. I really hope, ma'am, na lahat tayo umabot ng two hundred or one hundred fifty or one twenty. Pero based sa studies ngayon, seventy-five ang tao ngayon. Pero hindi rin tayo sure kung aabot ka ng seventy-five. Okay? So, ang seventy-five years, that is twenty-seven thousand three hundred seventy-five days kung umabot ka ng seventy-five. Okay? So guys, ito yung point. Ibig sabihin pala, ang tao pala may lifespan. Hindi tayo habang buhay-buhay. Okay? Kaya maram-, maraming tao, sabi nga ng iba, T J, ba't ang seryoso-seryoso mo? Ang bata-bata pa natin, dapat nag-enjoy tayo. Talaga lang, ha? Marami nga kasing edad natin, wala na ngayon. Tama? Totoo yan. Minsan nga, mas bata pa sa atin, wala na ngayon. So, kailangan, kahit na bata ka pa lang, o kahit na medyo may edad ka na, alam mo kung saan ka mag-i-end, saan ka papunta. Ang projector ay may lifespan. Tama ba? Hindi siya habang buhay gagana. Pag na-reach niya yung certain hours, hindi na siya gagana. Nag-research ako sa internet, ang tao merong heartbeat, meron tayong billions of beat, na pag bata ka pa lang, dug, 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 dug. Tama? And one day, habang tumatanda ka, dug, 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 dug. And one day, dug. That's it. Okay? So, ganun siya. So guys, kung ikaw ay eighteen, eighteen ha? eighteen years old, twenty-five, thirty-five, forty-five, fifty-five, sixty-five. Ito yung number of days na nagamit mo na saan? Sa twenty-seven. eighteen, six thousand, nine thousand sa twenty-five, thirty-five, twelve thousand, forty-five years old, nakaka sixteen thousand ka na, fifty-five years old, nakaka nineteen thousand ka na, pag sixty-five ka na, nakaka twenty-one thousand ka na. Saan? Sa twenty-seven thousand.
Okay? Kung nanonood ka ng T V every day, three hours every day, based sa research ang isang tao nanonood ng T V, na may ginagawa ka na hindi patungo sa pangarap mo. Okay? three hours every day, that is ten years. Saan? Sa seventy-five. Okay? So, ibig sabihin, ang totoong nabuhay ka lang, sixty-five. Kung natutulog ka ng eight hours per day, eight hours per day, natutulog tayo lahat. Tama? Alam mo yung eight hours per day? Tulog ah. That is twenty years! Saan? Sa seventy-five. Sa totoong nabuhay ka lang talaga? forty-five. Kung nag-aral ka, simula bata hanggang college, nag-work ka for the rest of your life, another twenty years. So, ang totoong nabuhay ka lang talaga, twenty-five years. Kung aabot ka ng seventy-five. Hindi pa natin sinama yung ligo mo, kain mo, yung iba mo pang hobby, yung biyahe mo, hindi pa kasama yun. Papunta sa work, papunta sa school, hindi pa kasama yun. So ladies and gentlemen, we don't have time to waste time. Alam nyo, pag nag-computer shop kayo, di ba nagko-computer kayo? Tapos may ginagawa kang project. Tapos pag nag-time ka, sasabihin mo sa, sa may-ari ng computer shop, sabihin mo sa kanya, "Kuya, extend ako, hindi pa ako tapos." Tama? Pero ladies and gentlemen, alam nyo, sa buhay, pag sinabi ng nasa taas na, "Iha, time ka na." Walang extend. Tama? Okay? Kaya kailangan ma-maximize mo yung oras mo. So, meron akong ipapanood sa inyo na video clip. Bumababa ba to? O binababa? Saan to kinakabit? Ah, yung alambre. Patulong nga po. Meron akong i- Salamat po, sir, ah. Nasipa ko ata kanina yun.